Morning, mga idol. Ito pala yung hiwat ko, mga idol. Konting kaalaman, mga idol, kasi pag puno, bumubula kasi yan, mga idol. Oh. Mayroon akong natutunan, mga idol, na ideya. Sana makakuha kayo ng ideya, mga idol, kung paano huminto yung pinakabula niya kasi bagong harvest kasi, mga idol. Diyan muna tayo, kukuha tayo ng talbos ng kamote. Ilalagay natin, mga idol. Diyan muna kayo, huwag kayong aalis. Para hindi na siya bumula yung ano niya, kasi bagong harvest. Watch this, mga idol. Ito, mga idol. Talbos ng kamote, mga idol. Para hindi na siya umano yung bula niya. Ito yung technique. Okay. Na, mga idol, oh. Wala na, mga idol, hindi na siya bubula. Yes, idol. Okay, mga idol. Bye-bye. Share naman.